Dapat matutulog na ako, guys, pero pag-usapan pa rin po natin ang kaunti dito sa video na ito kung bakit nga ba napaka-stressful na trabaho ang trading, no? So yan po pag-usapan natin dito sa video na ito, no? Kaya naman guys, no, pagpasensyahan niyo muna yung boses ko, medyo inaantok na, and also kanina nga medyo sumama pa yung pakiramdam ko, pero ito, no, babalik tayo. Now, bakit nga ba napaka-stressful? Kasi number one, syempre, it uses cognitive mind, no? At marami na nga pong studies na kung saan nagkakasakit, na-stress ang tao, no? At nagle-lead ito, no, sa physical and mental health issues, concern, no, ng mga sakit na kung saan syempre ang trading kasi, when it comes to our field, no, syempre we use this cognitive mind, no? We always think, we always analyze, we always synthesize decision and information. So kaya naman syempre, kaya nga ako personally po, no, physically and mentally speaking, sa totoo lang medyo nahirapan ako matulog. Bakit? Kasi nasa nature of work eh, no? Tayo ay nagko-content, nagte-trade din naman tayo, puro tayo analyze, no? Kumbaga, syempre nahirapan yung utak natin na makapagpahinga, no? Kaya napaka-stressful lalo na kung talo ka pa, no? Lugi ka pa sa mga trade mo. So it definitely adds up factor kapag ka nai-stress ka. Kaya nga ang trading, kumbaga, parang akala lang nila, no, pindot-pindot lang yan, buy long and sell high, buy low, sell high lang yan. Pero hindi nila alam yun nga, yung stress pala na dinadala, no, ng trader, no, yung stress na kasama, no, sa hanap buhay na ito. Kaya kumbaga, yes, no, definitely worth it ba? Siyempre worth it naman, no, malaki yung kinikita eh. Pero kumbaga kung kakasakit ka naman, wag mo na ituloy, no, o hinay-hinay ka na lang sa pagte-trade. Kaya again guys, no, sana sa 2 minutes na ito eh may natutunan kayo. O yun na, matutulog na ako. So thank you po and follow more contents like this.